Magandang umaga, mga bossing. Ikukwento ko lang ito. I-share ko lang sa inyo itong kay Master Boy Dalaguet na solve ko dati yung puzzle niya. Eh, nagbigay siya kung sinong una daw makasolve ay mabibigyan ng libro. 214 ang opening, mga bossing. Yan. Kaya naman, yun. Binigyan niya tayo, ano. Panoorin niyo, mga bossing, yung binigay niya na ano. Ilang pages lang naman to. Eh, at least magka-idea tayo sa opening na 214. Ito, panoorin nyo.
Ano bang opening ang kailangan mo? Kasi maghanap pa ako ng mga variation dito, ha. Ito lang, mga lima, mga walo ka pages.
Dami niyang libro.
Tulad nito. Kasi nahalungkat ko pa eh. O, tulad nito, oh. Ito, map of the Dama Guide of the First Move. Tapos mga simbolo. Tapos ito. Ayan, oh. May mga arrow naman eh. Teka, sandali lang, ayusin ko. May mga arrow naman to eh. Tulad dito, oh, yan, oh. Yan. 2 14, 116. 116 ka, 16 is 2, 6 is 14. Tapos kung magbabarisyon siya ng iba, nandyan lang hanapin. Kaya makapal din to eh, mga 8 pages.
8 pages, mga bossing.
Oh, yan. Papadala ko lang to sa Messenger.
Ayun, pinadala niya sa Messenger.
Kasi ayusin ko pa, oh, marami. Okay.
Ayun, mga boss. Kaya kung gusto mo ng mga libro, yan, may mga master na nagbibigay. Oh, nagbibigay. Yung pagmaramihan, nagbebenta sila. Diyan kayo makabili ng mga iba't ibang opening na libro. First move, second move sa mga master ng dama. Yan, Master Dalaguet, Willie Tukuran, Joy Pagadian, Dama King. Dito sa Luzon, kay Master Manugit, Boy Manugit. Yan. Kung gusto niyo ng mga libro, ayan, sample nga, nabigyan tayo ng opening na 214. Ayan. Para may idea tayo sa 214 na ano, opening. Ayun lang, na-share ko sa inyo, mga bossing. Mabait, mabait si <laughs> Boy Dalaguet, no. Nasolve natin yung puzzle niya na ipinost, eh, may premyo daw. Ayun. Okay. Yun lang, na-share ko sa inyo para sa mga interesado ng libro, ayun, sa mga master. Kontakin nyo sila sa Facebook. Nandyan, may mga Facebook sila, mga bossing.